eleven months, Gilmore mga kabosing oh.
Ito katawan.
Oh, bulto daw pong katawan oh. Yan. Gilmore, eleven months. Bulto katawan mga kabosing. Yan. Malakas ang ulan eh. Eto choco ano, choco.
Opo, one choco.
Choco. White choco mga kabosing. ten months. Kelso, ten months. Ano? Boston sweater mga kabosing. Boston sweater.
Hindi po.
Ito lang.
Tsaka yung mga anak na nasa loob. Meron pa po kami sa loob.
Ah. Ito, anong linyada po to?
Pareho lang, kapatid.
Ah, Boston sweater. Ayan po, Boston. Marami pa po kayong alaga sa inyo.
Ano,
Ayun, mamaya. Tanungin kita. Ayan, mga manok niya, mga kabosing. Pinaka-Facebook niya. Ayan. Mga quality naman yung mga manok niya. Oh. Ito, magkapatid to. Ayan.
oh, White Kelso, magkakapatid.
Ayan, kapatid.
Meron pa po sa loob.
Ah, mayroon pa. Sige po. Ayan, White Kelso, mga kapatid. May ilan buwan na to, boss?
ten months.
ten months. Ayan. White Kelso, mga kabosing, oh. Ito, boss, anong linyada nito? Ah, Raptor.
Ayan, kunin natin yung ano ni Bossing. Mga bundle na ramulan niya. Okay. Raptor sweater mga kabossing. ten months oh. So ngayon dito tayo ngayon sa Calumpit mga kabosing. Calumpit Market. Araw ng Martes mga kabosing. Medyo umulan.
O dito.
Magkano yan?
Dalawang libo lang.
Ah, dalawang libo lang yan. Ilan buwan na yan?
ten months pa yan.
ten months oh.
eleven.
Tigda dalawang libo lang mga kabosing. Dalawang libo din ito.
Oo, lahat yan.
Oh, yun oh. ten months mga kabosing. Yung hawak ni Bossing. Ayan oh. Ang ganda katawan oh. Ito na yan. Bolto. Ayun.
O, tigil na tayo. Mas manok naman pala yan eh. O ito, mistiso lang eh.
Ah, tigisa kami. Kaya nga, tig two five kami ah.
Yan, two five tayo.
Hindi ka na magtagal dito. Ako nga ba?
Magkano kuha?
two five ko nakuha. Bebenta ko two eight.
two five. two five. Pero two five din.
two five din po.
Hindi, inabot ko yung katawan.
two five.
Ganda ng katawan no.
Mga bros ko.
Ere.
Eh, one five lang po yan.
one five lang. Oo. Oh. Ayun yung tao.
Claret, X Gilmore.
Magkano yan?
one five lang.
one five lang. Claret?
Claret X Gilmore. Okay.
Ah, pero sa Gilmore.
Ah, eight months.
Ilan buwan na yan? Ha?
Idol. eight months lang.
eight months.
Ah, bull stag. Ay, pang ano, pang stagan.
Oh, Claret. Ah, cross sa
Gilmore, uh, Claret, oh.
Gilmore. Ayun oh, one five lang mga kabosing.
Oh.
Oh. Ayun oh. Claret. Cross sa Gilmore. one five.
Pogi, oh. Wala lang bayad.
Ganda manok. Ganda manok mo.
Sold out na mga kabosing.
Ay, hindi eh.
one five.
Hmm. Maganda nung ano ng
seven months.
ay, gumulang yun, maganda mamalo.
Ah, payat siya pa.
Tsura pala.
Kulang yung pambagya katawan. Kaya pala, nung madagul yan eh.
Sold out mga kabosing.
Dinampot lang niya yan eh.
one five.
Yung katawan to. Maganda katawan talaga. Bulto yan. Bulto.
Mas, mas, mas matapang yun.
Lalagag. Ano?
Ha?
One eight.
one eight. Ah.
Nakuha ko yun nung sa yung mga anim pa lang siguro, no?
Ilan buwan na yan? Oo.
Six months.
Nakuha ko yun, da- dalawa yun eh. Yung isa, mistiso lang. Nakuha ko ng one three.
Alto, one, three. Ilan buwan na yan? Ay, pitong buwan na, no? Eh, sir, sa'yo.
Six months. One five.
one five.
High station, bulto katawan, no?
Oo. Bulto katawan mga kabosing. one five lang, oh. one five, one three. Ayan. Pumpkin hearts mga kabosing, oh. ten months, three five. three K mga kabosing. ten months. Gilmore Hats. Magkano? dalawang libo? Oh, dalawang libo Gilmore Hats mga kabosing. Gilmore Hats. dalawang libo. Ano, sir?
Seven hundred.
seven hundred. Oh, Dom, seven hundred. Ilan buwan na yan, sir?
Three years.
three years, oh.
Oo.
seven hundred?
Opo.
Ay, three years, Dom.
Bulik Dapog.
Oo. Ayun, seven hundred lang mga kabosing. Magkano, boss?
two five.
two five. Ilang buwan?
ten months.
Ah, okay, ten months, two five, oh, mga kabosing. Oh.
Claret.
Anong linya da?
Claret.
Claret. Ayun, two five mga kabosing. two five ba? Tama ba? one five lang?
Ano ba? Punta ka sa Baldo.
one five lang mga kabosing, oh.
Hello?
Ay, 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 one five din.
Hindi. Mahal yan.
Magkano?
Buya na ma.
Oo, oh, kung naman parang hindi mo, nakita mo.
two five.
two five, oh. Ilang buwan?
Sampung buwan.
Sampung buwan, oh. two five mga kabosing, oh.
Ano? Kelso.
Oo.
Kelso red.
Negotiable pa siguro, ano? Pwedeng tawaran.
Pwede.
Ha? <laughs>
Wala problema nun.
Ah, okay pala. two five. Hini, ano?
Sino ba eh? Oh.
Ilang buwan na yan?
Ewan ko ba kung ilang buwan na ito.
eleven months na?
eleven man lang siguro to.
two five, hini mga kabosing. Ayan na naman ang ulan.
Oo nga eh.
Medyo maulan mga kabosing. Kukuha lang tayo ng update na konti. Pumpkin mga kabosing, oh. Ayan na. two five lang. two five lang mga kabosing, ah. nine months. Dome. Nakababa buntot. Ayan mga kabosing. two five, two five lang, oh. two five, two five. Ayan mga kabosing, dala-dalawang libo lang. Ayan na. Dalawang libo. Ayan mga kabosing, two five. Malakas ang ulan mga kabosing. Papayong tayo. Eto may balbas. eight months, dalawang libo.
Ang klase, may balbas mga kabosing oh. eight months. Dalawang libo. Meron pa isa. Kaya naman ito na lang. Dalawang libo. two five mga kabosing oh. Ayan, wala nang ulan. Tinanggal na yung ano. two five lang din mga kabosing oh. eight months. two five. Ito kanawayon, two five lang din mga kabosing. Kanawayon, two five lang mga kabosing. seven months kanawayon. two five. one two lang to mga kabosing oh. one two. eleven months. one seven. one seven lang to mga kabosing oh. Cobra. Ayan si Cobra oh. Gano'n nga yung Cobra? Oh, eight hundred na Cobra oh. Si Cobra eight hundred. one seven mga kabosing oh. Ay.
one seven mga kabosing. one seven lang mga kabosing. one seven. Eight months. Ayaw naman. one seven lang mga kabosing. one seven. No, sir. Magkano yung ano? Oh, isang libo lang.
Isang libo.
Oh, ilang buwan na to, sir? Walo. Isang buwan lang. Ay, one K lang, oh. Ayun. Galing, oh. Isang libo lang, oh. Mag, mag, magkalumpit na kayo. Ayan, sir. Ayan, sir, yan.
Ito, one five.
one five. Ilang buwan naman, sir?
Isang taon.
Isang taon. Oo, one five, oh.
Mahigit na isang taon na to. Ano?
Ayun, oh. One year, oh. one five. Isang libo, one five. Ano to?
Dalawang libo.
Dalawang libo. Anong ano to?
White House
Ah, white hat, ano? Ilang buwan na to?
Ah, ten months na.
Ah, ten months, oh. White hat, mga kabosing, oh. ten months. Ayun. Ayos ang tayo, ah. Yan, sir. Okay lang ba, sir? Kuha na natin. Ha? Ayan. Ah, sa'yo din niya to?
Ah,
Magkano? Yan.
two five.
Ah, two five. Ano naman linyada niyan?
Ano eh, S B R.
Ah, S B R yan.
Ah.
Ilang buwan na yan?
Ano na, tatlong taon na yun.
Ah, tatlong taon.
Pagkamit na ba?
Ayan na, parang ano siya.
Pag sinayad ang pa, nanono ka.
S B R. three years. two five.
So, okay lang. Two five.
Oh, two five mga kabosing, oh. Ilang buwan na to? Sampo. Sampo, oh. two five. Negotiable pa, no? Oh, yan, oh. two five mga kabosing. Anong linyada to, sir?
Sweater.
Ah, sweater.
May ilang buwan na po ito?
Early bird yan, man.
Ah, early bird.
Seven months na yan.
Ayan mga kabosing, two five. Medyo basa lang ang manok. Ang ulan mga kabosing. Ayan ah. two five mga kabosing, sweater. Early bird. Ayan ah. Eto kay sir, okay lang sir, kuhanan natin. Kuhanan natin, okay lang. Kanawayan sir, ano? Magkano po to sir? Magkano? Apat na libo mga kabosing, kanawayan.
Ere, kuhanan mo, sir. Ere,
Ilan buwan na po to?
ere handler of the month, sir. Kuhanan mo, sama mo sa vlog.
Ah, eight months.
Pero,
four K daw, kanawayan mga kabosing. Ay, yung hawak niya sir, kanawayan din yan, ano?
kapatid yan, kapatid.
Ganon din yan, presyo. four K din.
Ere, kuhanan mo, sir. To, sama, sama mo sa ano.
Ayun ah. Ere, ere.
Eh, dalawang libo lang yan.
Ah, dalawang libo.
Kasama nito yan.
Ayan, dalawang libo lang. Sweater din, ano? Ayan, dalawang libo lang.
Pag nagutom, two fifty na lang.
Ere, sir. three five. three five mga kabosing, oh. Lahat po ito, negotiable, ano? Ayan, negotiable. Okay. Thank you, thank you. Salamat.